Salamat. Fe, buti pa ang mga bata, ano? Kahit ilang beses mo silang saktan, basta mahal nila ang isang tao, kaya nilang tanggapin to. Hindi nagbabago yung pagtingin nila, lalo na sa tatay nila.
So eh, ano balak mo? Huwag kang pumayag na bumalik pa yung hayop na yun, ha? Lalong-lalo na at nakikilala ng mga tao yung dalawang bata. Magpapakamartir ka. Tatanggapin mo pa rin yun?
Kinaya kong tiisin lahat, Fe. At lahat titiisin ko para lang sa mga anak ko. Kung magpapasaya sa kanila, ang tatay nila, tatanggapin ko ulit si Dan. Lahat ng pagkukulang niya, kakalimutan ko. Huwag lang niyang pababayaan ang mga anak ko.
Ate, meron ako ipapanood sa'yo. Alam ko na yan! Ginagaya tayo ng mga artista. Pero iba to. Di ba idol mo si Yaya Dub? Yun si Maine Mendoza. Ginagaya ko si Yaya Dub! Nay!
Oh, ano yun?
Nay, may papanood po ako sa inyo!
Ha?
Ito po!
Ay! Si Yaya Dub, Nay!
Ginagaya ko si Yaya Dub!
Ang galing, oh! Gaya-gaya mo yan! Ito, anak! Ang galing! Ano na, Bilog?
Ano, masaya ka ba? Sikat ka na! In-upload natin yung video na.
Magpakailanman, hindi magbabago.
Bilis mo ah! Taya! Taya!
Taya! Taya! La, la, la. Sino po ito?
Aba, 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 sikat na nga yata talaga ang anak kong yan ah. Sariling tatay, hindi na nakikilala.
Tay, kailan ka po ulit babalik? Kailan po ulit tayo mamamasyal?
Ah, kasi...
Tay, miss na miss ka na po namin. Balik ka na dito, Tay.
Sige, bumalik ka sa kanila. Hindi mo na ako madadatnan dito. Iiwan na kita. Dahil pag bumalik ka sa pamilya mo, baka mapatay ka na naghahanap sa'yo doon at bangkay ka na pagbalik mo dito. Ano?
Tay, sino po yun? Hintayin ka namin, Tay. Tay, antayin ka po namin. Antayin ka po namin. Ate Bilog, gawa nga tayo ng video. Yung ibang kanta naman. Para ano pa? Ang dami na nga nakapanood tapos di naman tayo nagtagumpay sa gusto natin mangyari. Oo nga eh. Di nga tayo binalikan. Sana napanood ni tatay yung video natin. O di kaya sa TV. Yung kay Jessica Soho. Siguro napanood niya yun. Uuwi yan kasi sikat na tayo. Sana nga. Nung ako ay bata pa, nang iwan ako ng aking ama, matay lumuluha na.
Bata!
Oh, Tay! Tay!
Bless, bless, bless. Bless, oh. Lalaki, dapat matigas ka, maton. Yan, ganyan.
Asa na po yung baril-barilan ko? Dalawang Pasko ko na po hinihingi sa inyo yun eh. Kahit anong klaseng tatay pa siya, tatay pa rin natin siya. Siguro yun lang ang paraan niya para pakita sa akin na mahal niya tayo. Kumpleto ang Christmas natin! <laughs> Tatay!
Halina kayo. Magsikain na tayo.
Salamat tayo ah!
Laging kapiling, yan ang aking dalangin.
Magpakailanman hindi magbabago.
Halimbawa na nandiyan si Papa mo, nanonood. Malay mo, manood sa atin, di ba? Mm. Ano sasabihin mo kay Papa?
Sana po bumalik na siya. Para po buo na kami, di na ako inaasar na makaklase ko.
Mm-mm. Ana, kung nanonood si Daddy, anong gusto mong iparating sa kanya, halimbawa na?
Siguro po lahat, siguro po ng ginawa ng asawa ko. Siguro po kaya ko lahat patawarin. Alang-alang po sa mga anak ko. Yung mga anak ko po naglalakihan. Lalo na po si Daisy, lumaki po yun, nasasabi po sa ama.
Mm-mm.
Siguro po lahat kaya ko palagpasin lahat. Basta babalik siya sa amin, matino at okay.
Mapapatawad mo lahat ng ginawa niya.
Mapapatawad ko po siya sa lahat.
I love you, Papa.
<laughs> Ana, alam mo, ako, marami din akong anak katulad mo. At alam ko pinagdadaanan mo ay hindi madali. Pero ako ay mahanga sa'yo. Dahil ang tibay mo, ang tibay, tibay, tibay mo. At huwag lang kalimutan na manalangin sa Panginoon.
Opo.
Sino bang tutulong sa atin kung walang iba? Diba? Siya lang.
Panginoon lang po.
Bilog, thank you ha. At tayo pagpatuloy mo ha, sabi ng mama mo, mabait ka raw. Pagpatuloy mo ha, mabait, magtapos ka ng pag-aaral ha. Okay, yan. Oh, ikaw naman, Bunak. <laughs> Ayaw pang tumingin ni Bunak. Thank you very much sa inyo.
Thank you po.
Kiss mo naman ako. Ang ganda naman yun. Bye. Ang buhay ng bawat isa sa atin ay punong-puno ng misteryo at hindi inaasahang kaganapan. Hindi natin batid kung ano ang hinihintay na kinabukasan sa ating kapalaran. Kagaya na lamang ni Bilog at Bunak, mga inosenteng bata na gumawa ng video at naghangad lamang na sila ay balikan ng kanilang ama. Naway sila ay maging halimbawa at inspirasyon sa atin. Naway tayo din ay maging katulad ng mga batang hindi nawawala ng pag-asa at nagpapatuloy sa mga munti nating hangarin at pangarap sa buhay. Ngayon, bukas, at magpakailanman.